Bago po ako mag-start, taos-puso po ako nagpapasalamat sa mga tao nag-subscribe sa Truth of Life thirty-eight oh nine. Ang buhay ng isang binata at dalaga ay sobrang nakakalito pagdating sa relationship ang tatanungin. Ang binata at dalaga ay isang edad na mura, inosente, independent, happy-go-lucky, exciting madalas. Nalilito ka kung sino ang gusto mong makasama habang buhay, mayaman o mahirap. Ano naman advantage pag mahirap ang makasama ko habang buhay? What do I expect for a person I will marrying? What if hindi ko na siya mahal? Tara, pakinggan at panoorin The Bitter Love and Love Bitter. Makikiusap po ako sa inyo. Mag-subscribe po kayo para maka one thousand subscriber po ako. Salamat po. Ang buhay ng isang binata at dalaga ay sobrang nakakalito. Pagdating sa relationship, ang tatanungin. Ang binata at dalaga ay isang edad na mura, inosente, independent, happy-go-lucky, exciting. Maraming nanliligaw at nagkakagusto, hindi lang dalawa. Maraming nagbibigay ng regalo linggo-linggo, iba't ibang kadate at bumibisita sa bahay. Masilayan lang ang mukha mo, masaya na sila. Marinig lang ang boses mo, nagagalak na ang puso nila. May nagdadala na flower at chocolate. Meron din nagbibigay ng mga clothes tulad ng pants, t-shirt, short, and more. Meron din nagre-regalo ng jewelries like bracelets, earrings, necklace, bracelets. Mga iba, mayayaman naman ay nagre-regalo ng mamahalin watch, cellphone, paminsan kotse pa. Hindi lang yun, iiwanan ka pa ng pera pang allowance mo. Mga iba naman, i-invite ka nila mag out of town, pa, pumunta sa Palawan, Puerto Azul, Batangas, Tagaytay, Cebu, Baguio. Out of the country pa, puntang Italy, Hong Kong, Singapore, Paris. Sa sobrang gwapo mo at ang ganda mo, proud sila i-display ka kahit saan sila pumunta.
Nakakarating ka kahit saan, nakakain ka sa lahat ng masarap na restaurants, nakakasuot ka ng high-end brand shoes, clothes, and bag without your expense. Feeling mo tuloy isa kang prinsesa o prinsipe sa buhay nila. Dumating sa isang pagkakataon, perfect moment, perfect place, perfect occasions. Lahat sila nag-offer ng marriage proposal sa'yo. Ito ang sinabi nila sa'yo. Alam kong maikli pa lamang ang oras na tayo ay magkasama at tayo ay patanda ng patanda. Pero noong sandali nahulog ako sa iyo, alam ko nang gusto kitang makasama habang buhay. Pareho tayo marami ng pinagdaanan pagdating sa pag-ibig. Pero sabay nating binibigyan ng lakas ang isa't isa para muling maniwala. Sa iyo ay natagpuan ko ang walang hanggang tiwala. Mahal kita ng buong puso at pagkatao ko at nais kitang makasama sa buong buhay ko. Papakakasalan mo ba ako? Ang puso nagtatanong ngayon, hala, sino sa kanila ang pipiliin ko ngayon? Yung nagbigay sa akin na Ferrari? Ang yaman nun, wala naman ako problema sa pera. Yung nagbigay kaya sa akin na tableta chocolates galing sa Bicol? Nako, ang gwapo nun, laglag panty ko doon. Si Michael kaya nagbigay ng kwintas. Pwede ko isanla pag kailangan ko ng pera. Eh yung nagbigay sa akin na short tuwing duma- darating. Nako, sabi ni Mama, laspagin lang ako nun. Si, si Lolo na lang kaya. Puro pera binibigay sa akin pero si Mama at si Papa lang ang nakikinabang sa pera ni Lolo. Sino ba ang pipiliin ko sa kanila? Nalilito ka ba ngayon kung sino ang gusto mo makasama sa habang buhay? Mayaman o mahirap? Ano ba advantage pag mayaman ang makasama ko habang buhay? Magkakaroon ako ng financial security at comfortable lifestyle. Pero wala naman siya oras para sa akin, kawawa naman ako. Ano naman advantage pag mahirap ang makasama ko habang buhay? Siguro I will live in a simple daily life with struggling bills. Pero marami siyang oras para sa akin.
What do I expect for a person I will marrying? Unconditional support, love, finances, caring, trust, respect, building a life together, security for myself, for my kids, future security. What if most of the circumstances turn out negatively? What if kung lagi kami nag-aaway? What if siya ay babaero o lalakero? What if tamad sa gawain sa loob ng bahay? Lagi na lang ako, ako. What if mabait at galante sa iba, sa akin madamot? What if drug addict, sugarol siya? May pagmamahal pa ba matitira sa puso ko para sa isang katulad niya? Ano naman sinasabi ng Biblia tungkol sa marriage? Sa Book of Hebreo, chapter thirteen, verse four to five. Dapat ituring na marangal na lahat ang pag-aasawa at maging tapat kayo sa isa't isa sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nakikiapid at nangangalunya. Verse five, huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinasabi ng Diyos, hindi kita iiwan, ni pababayaan man, kaya't malakas ang loob nating masasabi, ang Panginoon ang tumutulong sa akin, hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Psalm chapter ten, verse four. Ang kamay ng tamad ay tiyak na magdarahop, ngunit magbubunton ng yaman ang kamay ng masinop. First Corinthians chapter thirteen, verse four to five. Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast. It is not proud, it does not dishonor others. It is not self-seeking, it is not easily angered. It keeps no record of wrong.